So yun, isang magandang araw sa inyo mga idol and welcome back sa Talim Island Pride. For today's video, dahil marami tayong huling ayungin pamimingwit at tamang-tama nanguha ko ng bunga ng sampalok sa bundok. For today's video, magsisigang tayo ng ayungin sa sampalok. Kaya ano pang hinihintay natin, nagsalang na ako ng mainit na tubig at inilagay ko na tong sampalok na malakumpit. Naglagay na rin ako ng kamatis at sinunod ko na rin yung sibuyas para naman mas masarap. At pagkatapos, hintayin na lang natin kumulo at lumambot yung sampalok. Then pisain para yung asim kumapit sa laman ng ayungin. At maglagay ka na rin ng asin, depende yan sa alat na gusto mo. Maglagay na rin tayo ng pampalasa para naman masabi ng iba na naglalagay din tayo. At kapag kumukulo na, ilagay na natin tong sariwang malalaking ayungin. Grabe, tingnan nyo naman ang lalaki ng ayungin na huli namin. Grabe, kapag talaga dito ka sa isla, makakalibre ka ng mga pang-ulam kagaya nan pinakamahal na isda dito sa Laguna Lake, pero nakukuha lang namin ng libre. Pagkatapos natin ilagay yung ayungin, takpan lang natin at hayaan natin kumulo ito. Pagkatapos lang ng ilang minuto, ito na at kumukulo na ang sinigang na ayungin. Shoutout muna tayo. Shoutout kay Boss Makmak Aragones from Riyadh, KSA. And shoutout kay Boss Gani Opeña. So yun lang mga idol, shoutout sa inyong lahat. Kung umabot ka sa video na ito, paki-comment naman kung taga saan ka para malaman natin kung saan umabot ang video na ito. At kung bago ka pa lang sa channel na ito, huwag mong kalimutan mag-follow para updated ka sa mga video na ilalabas ko katulad nito. Kung nagustuhan mo naman ang video na ito, huwag mo naman kalimutan i-share. Salamat, idol. So yun lang mga idol, ako si Talim Island Pride at ito ang finished product ng sinigang na ayungin sa sampalok o malakumpit. Paano yan mga idol? Tara, kakain na. Let's go!
Hindi ako makakain pala yun.